Paahon nga mga sangkay dito, paahon. Paahon ito. Yan, paahon na. Mahalata mo na talaga. Mula doon sa kanto mga sangkay sa main road sa Manila East Road. Pagkaliwa sa by seven eleven, paahon na. Dito, grabe na na paahon mga sangkay. <laughs> Kita nyo yan mga sangkay, oh. Papunta dito sa over the top. Paahon yan mga sangkay. Oh, ayan oh. Ang lamig dito. Malamig dito mga sangkay, yung way na to. Bundok kasi ito, ayun, matarik din siya. Matarik na kalsada, ayan mga sangkay, oh. May ano din pala dito. May bahagi na sikong-siko din, ayan oh. Ayan. Ah, make it sure mga sangkay, pagpunta kayo dito, check your brakes. Dapat nasa kondisyon din yung sasakyan nyo. Mahirap na na mawalan kayo ng preno dito. Ma-aksidente kayo mga sangkay. Ayan oh. Grabe pala, matarik pala ito mga sangkay. May ba, itong bahagi na to, may bahagi siya na parehas doon sa ano, sa Sampaloc, Tagaytay Road mga sangkay. Ayan oh. Paahon siya mga sangkay, paahon. <laughs> Hindi pa natin na rarating yung ano, yung tuktok niya. Mga ilang kilometers kaya ito. Uh, ayan no. Siguro ng mga sasakyan na kasalubong natin galing din sa over the top. Naku po. Mag-iingat po kayo dito mga sangkay. Akala ko ano lang na paahon to, banayad. Hindi pala. Parang sa ano eh. Parang sa Sampaloc, Tagaytay Road mga sangkay. Yan. May ilaw kaya dito paggabi. Malalaman natin yan mamaya. Ayan. Uh, kaya pala oh. Kita na dito. Ang ganda na ng view. Oh. Nasa kanan natin. Oy. Dito pa lang. Nagsihintuan na yung mga sasakyan. Oh, kaya pala oh. Wow. Tiga nga muna. Baka wala na tayo. Huminto kami saglit, may taga-barangay yata na ano. May taga-barangay na dumaan, pinagsabihan kami na bawal huminto dyan kasi alanganin nga naman, kurbada eh. Ayan mga sangkay oh. Kita nyo yan, City Care, City Skip Cafe.
Ayan. Ano yan mga sangkay, over the top eh. Wow. So, ano to? Ayun, storage mga sangkay. Eh, may bayad yata dyan. Wait. <laughs> Storage yun eh. Ayan. Yan na nga. Uy, ayan oh. Metro Manila. Dito na tayo. Oh. Magkano bayad, sir?
Ah, thirty lang, sir.
Magkano po?
Parking po, thirty lang.
thirty parking fee po yan.
Apo.
Ah, sige. May papaparada muna ako.
Sige, sir, balik ka na lang.
Pababa kasi.
Sige po, ako na, ako na, ako na bahala kay boss doon. Sir, park na po.
Sige po. Ayan. Mabuti may naabutan pa tayo. Medyo maliwanag-liwanag pa. Oh. Uy! Ayan mga sangkay, oh, nasa over the top na tayo. Wow! Wow, wow! Ayun yung Metro Manila mga sangkay, oh. Ayun, oh. Kitang-kita dito yung kabuuan ng Metro Manila mga sangkay. Zoom natin. Ayan. Kung hindi masama yung panahon sa ibang bahagi ng ating bansa, ang ganda siguro dito mga sangkay. May bagyo kasi si Pepito mga sangkay. Nasa Eastern Visayas na. Sa Bicol, nasa Samar. Kawawa na naman yung mga kababayan natin. Magkano yung environmental fee, sir?
Sir, ten pesos lang po per head.
ten pesos.
Tapos thirty yung parking natin, kaya naging fifty, sir.
Ah, okay. Thank you. Ayan yung mga kainan dito mga sangkay. Oh. Ano yan? Para Huts. Ayan, confusion. Dito.
Dami mong makakainan dito. <laughs> Wow! Ganda ng lugar na to. May banda pa yata dyan na nagpe-perform ah. Ayan, oh, may stage sila dito. Oh, may alak dito. Pwede pala yung alak dito, no? Pwede yung alak dito. Pwede yung alak.
Yan.
<laughs> Ayun. Ang ganda dito. Yung mga kainan, no? Nawala na si Missus sa sobrang excitement, ah. Nawala na yung kasama ko. <laughs> Kamayan by the view, ano to? Toro. Wow. Yan mga sangkay, ang ganda talaga dito. Oh. Kaya pala dinarayo, ang ganda dito eh. May Metro Manila, oh. May lumilipad pa na eroplano. Daming tao. Ah, mamaw, mga, mga dala nitong mga riders, mga sangkay, oh. Mga mamaw. Mga big bike. <laughs> Ito yung paradahan ng motor dito. Na, puro motor yan. Yan, nandun yung four wheels. Lawak ng paradahan. Daming tao na namamasyal.
Ano ba ang stock doon? Ano ililibre mo sa akin?
Karating pa na bikers dito. Bike ang gamit, ang tarik niya ng taas. Binisikleta lang. Mas maraming dumarating pa pag uh, gabi na pala dito.
Lalong lumiwanag, oh.
Kaya nga, pinipik pinipicturean kita dyan, ayaw mo eh.
Ayusin mo nga.
Yan. Yan. Uwi na tayo mga sangkay.
Matarik to mga sangkay. Nakikita nyo naman kanina yung paahon tayo mga sangkay. Matarik pala ito yung paakyat dito sa ano, sa over the top dito sa Angono Rizal. Yan, pababa na po tayo hanggang doon sa main road sa may S Service Road. Ay, yung mga ilaw na yan, bayan ng Angono yan eh. Ano mga sangkay oh. Dapat sigurado kayo dito sa sasakyan nyo na nasa kondisyon. Mataas kasi ito na paahon at matarik. Yan. May mga kurbada din dito. Kaya dahan-dahan ka lang dito. Pasiguro ka. Bangin ito eh, nasa kaliwa. Over the top, kaya tinawag na over the top. Kasi nasa tuktok talaga ng bundok eh. Ito siguro ang pinakamataas na bundok dito sa ano, sa Angono Rizal. Naku po. Kalsada, hindi maganda yung kondisyon ng kalsada tapos matarik pa. May mga crack yung kalsada dito mga sangkay, kaya ingat kayo. May mga harang naman sa ano, sa gilid. Yan. Kaya pwedeng mabilis yung pababa mo dito. Dapat nakapreno ka na. Hindi yung bigla kang pre-preno, baka di kayanin ng preno mo. So yan, nakapaahon na nga siya, naka-high pa yung ilaw. Malabo siguro mata nun. <laughs> Paahon na nga, naka-high pa yung ilaw niya. Madilim dito, walang ilaw mga sangkay yung daan. Ako po, huwag kayong magiinom dun sa taas, tapos magmamaneho kayo. May inuman dun eh, nakita ko may mga alak na paninda eh. Tapos may banda. Yun, dapat control mo yung sarili mo dito.
Ano, wala ng preno si Nakuyang yata. Huwag kang magsusobra doon. Magtira ka ng pauwi kung ang pakay mo dyan mag-enjoy. Baka mamaya mapa-enjoy ka sa banda. Ang dami pang paahon mga sangkay, oh. Mapapunta yun doon sa over the top. Napasarap ka doon ng inom. Tapos magmumotor ka pa o magmamaneho ng kotse. Yari ka pag uwi mo kasi matarik yung dadaanan mo. So maganda, kumain ka na lang doon. Or may iba yung pamanihuin mo kung sakali di mo pigilan na mag-inom ka. Yan, no? Medyo mahaba-haba siyang ano eh, pababa. Downhill mga sangkay. Kasi mula to doon sa ano, Manila East Road eh, na paahon. Tapos pagdating dito sa may bundok na paakyat, sa paanan ng bundok papunta dito sa over the top. Grabe naman na paahon, matarik. Mataas na paahon mga sangkay. May mga siko din na kurbada. Dalawa yata, tatlo yun yung nadaanan ko na siko na kurbada. Kita niyo yan mga sangkay, oh. Anong sinasabi ko? Yan. Okay na. Hindi na to masyado. Banayad na to. Doon lang. Sa may paanan ng bundok. Paakyat doon sa may over the top. Pag dito, banayad na.